Ang lihim sa ilalim ng Los Angeles at ang ugnayan nito sa kasalukuyang sunog. Sa ilalim ng dating makulay at masalimuot na ngayon na lungsod ng Los Angeles ay may isang lihim na matagal nang natatago mula sa mata ng nakararami. Isang madilim na kaharian sa underworld na matagal nang naghintay ng pagkakataon upang muling sumabog. Pero ngayon, ang mga lihim na ito ay nagsisimula ng kumalat at ang tanong mga katuto ay, ano ang tunay na sanhi ng sunog na sumisira sa lungsod? Sa kabila ng kagandahan at kasikatan ng lungsod sa ibabaw, may isang mundo sa ilalim na puno ng kasaysayan, teknolohiya, at mga di kilalang lugar na nakatago mula sa mata ng publiko. Ang mga tunnel at mga pasilidad sa ilalim ng Los Angeles ay may malalim na ugat sa kasaysayan ng lungsod. Mula sa mga mahahabang sistema ng sewer hanggang sa mga bunkers na itinayo noong panahon ng Cold War at ang mga underground mansion, mayroong isang komplikadong network sa ilalim ng Los Angeles na nananatiling hindi nahahawakan ng karamihan sa mga tao. Sa kabila ng modernong teknolohiya at patuloy na pagbabago sa ibabaw ng lungsod, ang mga sistemang ito ay patuloy na nagsisilbi at may mga lugar pa nga na matagal nang nakatago at nagtataglay ng mga misteryo na hindi pa nasusulatan ng kasaysayan. Isa sa mga pinakakilalang aspeto ng underground na Los Angeles ay ang kanyang malawak na sistema ng sewer. Ang sewer system ng Los Angeles ay isa sa pinakamalaki at pinakamatandang sistema ng mga sewer sa buong Estados Unidos na umaabot ng higit sa 27,000 kilometro ng mga tubo. Ang mga ito ay hindi lamang nagsisilbing daanan para sa dumi at tubig ulan, kundi isang mahalagang bahagi ng imprastruktura ng lungsod. Karamihan sa mga sewer ay matatagpuan sa ilalim ng mga kalsada, ngunit mayroon ding mga lumang tunnel na bumabaybay sa ilalim ng mga makasaysayang pook ng Los Angeles, kabilang na ang Hollywood. Sa ilalim ng Hollywood, matatagpuan ang mga lumang tunnel na itinayo noong unang bahagi ng ika-20 siglo. Ang mga tunnel na ito ay ginamit sa mga unang taon upang magsilbing mga storage space at utility corridors, ngunit sa paglipas ng mga taon, naging bahagi sila ng mga hindi kilalang aspeto ng buhay sa lungsod. Ang mga ito ay madalas na ginagamit upang maghatid ng tubig, pati na rin ng iba pang mga kagamitan na kinakailangan upang mapanatili ang operasyon ng mga pook na nasa ibabaw.
Habang ang mga sistema ng sewer ay nagsisilbing pangunahing bahagi ng infrastruktura, may mga lugar pa sa ilalim ng Los Angeles na naglalaman ng mga lihim mula sa nakaraan. Isang halimbawa nito ay ang mga fallout shelter na itinayo noong panahon ng Cold War. Noong mga dekada 1950 at 1960, ang takot sa isang posibleng nuclear attack ay nagdulot ng pangangailangan para sa mga shelter na magbibigay proteksyon sa mga mamamayan. Ang mga shelter na ito ay madalas na matatagpuan sa ilalim ng mga bahay, gusali ng gobyerno, at kahit sa ilalim ng mga restaurant. Ang mga ito ay nilagyan ng mga pagkain, tubig, at mga first aid supplies upang mapanatili ang mga tao sa panahon ng sakuna. Bagamat marami sa mga shelter na ito ang iniwan na at nakakalimutan, mayroon pa rin namang ilang mga shelter na natira at nananatiling buo sa ilalim ng lungsod. Ang ilan sa mga ito ay mga oras na para sa muling pagbubukas bilang mga simbolo ng isang nakaraan na naisip ay hindi na mangyayari, ngunit patuloy pa rin ang interes ng ilan na alamin ang mga nakatagong yaman ng lungsod mula sa panahon ng Cold War. Sa mas tahimik na bahagi ng Los Angeles, matatagpuan ang Hacienda de la Paz, isang mansion na matatagpuan sa Rolling Hills. Ang mansion na ito ay isang halimbawa ng isang luxury home na matatagpuan sa ilalim ng lupa. Binigyan ng may-ari ng mansion ang kanyang bahay ng mga underground na palasyo na may 5 palapag ng mga living space. Ang lugar na ito ay may mga pasilidad tulad ng isang banquet hall, isang tennis court, isang sauna, at isang sinehan. Ang kabuuang lawak ng mga underground na espasyo ay halos kasing laki ng bahay na nasa ibabaw ng lupa. Ang Hacienda de la Paz ay isang halimbawa ng kung paanong ang mga mayamang mamamayan sa Los Angeles ay ginagamit ang mga espasyong nasa ilalim ng lupa upang mapalawak ang kanilang mga ari-arian. Ang mga ganoong klase ng mansyon ay isang simbolo ng kayamanan at ang kakayahan ng mga may-ari nito na magtayo ng mga malalaking pasilidad sa ilalim ng lungsod upang makamtan ang buhay ng luxury. Ngunit hindi lamang ang mga mansyon at mga shelter ang matatagpuan sa ilalim ng Los Angeles. Kamakailan lamang, isang makabagong proyekto na pinangunahan ni Elon Musk ang nagbigay ng pansin sa mga potensyal ng mga tunnels sa lungsod. Ang Boring Company, na isang kompanya ni Musk, ay nagtatayo ng mga test tunnels upang mag-explore ng mga bagong paraan ng transportasyon sa ilalim ng lupa. Ang proyekto na ito ay nagsimula noong 2018 sa malapit sa headquarters ng SpaceX. Ang layunin ng proyekto ay magkaroon ng isang mabilisang sistema ng transportasyon gamit ang mga high-speed pods na pupwedeng maglakbay ng hanggang 240 milya bawat oras sa ilalim ng mga kalsada ng Los Angeles. Bagamat ang tunnel na ito ay maliit pa at may haba lamang na hindi hihigit sa 2 kilometro, ito ay isang pagsubok na naglalayong maging prototype ng mga susunod na proyekto ng transportasyon.
Ang proyekto ng Boring Company ay isang halimbawa ng pagnanais ng mga eksperto na baguhin ang sistema ng transportasyon sa Los Angeles at magbigay ng solusyon sa malalang trapiko na kinakaharap ng mga tao sa araw-araw. Ngunit ang mga tunnel at pasilidad sa ilalim ng Los Angeles ay hindi lamang para sa mga tao at kanilang mga pangangailangan. Sa ilalim ng lungsod, may isang hindi nakikitang kayamanan na may malalim na epekto sa kasalukuyang buhay sa Los Angeles. Ang langis. Ang Los Angeles ay nakatayo sa ibabaw ng isang malawak na oil field na umabot mula sa hilaga ng downtown hanggang sa timog ng Dodger Stadium. Ang pagmimina ng langis ay nagsimula pa noong mga dekada 1800 at sa rurok ng produksyon nito, ang Los Angeles Basin ay nag-produce ng 137 milyong barrels ng langis taon-taon. Sa kabila ng patuloy na usapin ukol sa polusyon at ang mga inisyatiba upang itigil ang pagmimina ng langis sa lungsod, ang industriya ng langis ay patuloy na nagpapatakbo. Marami sa mga oil wells na ito ay nasa ilalim ng lupa, at ang mga tubo na ginagamit upang kunin ang langis ay matatagpuan sa ibaba ng mga residential at komersyal na lugar. Ang pagiging malapit ng langis sa ibabaw ay nagdudulot ng mga panganib, lalong-lalo na sa mga insidente ng sunog na maaaring magmula sa mga pagkasira ng tubo o mga aksidente sa ilalim ng lupa. Sa kasalukuyan, ang Los Angeles ay dumaranas ng malawakang sunog na kumakalat ng mabilis sa mga lugar na dati ay hindi inaasahan. Ang sanhi ng sunog na ito ay tila hindi lamang isang insidente ng hindi maiiwasang aksidente. Isang posibilidad na nagdudulot ng pagbilis ng pagkalat ng apoy ay ang presensya ng langis sa ilalim ng lungsod. Ang mga underground oil fields ay naglalaman ng mga natural na deposito ng langis na maaaring maging dahilan ng mga pagsabog at mabilis na pagkalat ng apoy sa mga lugar na may mga extraction wells. Ang sunog na ito ay maaari ring may kinalaman sa mga isyong pangkalikasan at polusyon na dulot ng patuloy na pagmimina ng langis. Habang patuloy na lumalala ang mga epekto ng global warming at mga natural na sakuna, ang mga kemikal at langis na matatagpuan sa ilalim ng Los Angeles ay maaaring maging sanhi ng mga sunog na hindi madaling maapula. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng isang domino effect kung saan ang apoy ay kumakalat sa mga lugar na dati ay hindi inakalang mapapasok ng apoy. Sa huli, ang underground world ng Los Angeles ay isang komplikadong sistema ng mga tunnel, mga pasilidad, at mga yaman na may mga lihim na hindi matutuklasan ng marami.
Mula sa mga Cold War era fallout shelters, mga underground mansions, hanggang sa mga oil fields na matatagpuan sa ilalim ng lungsod, ang Los Angeles ay may isang mundo na puno ng kasaysayan, makabago at misteryosong aspeto. Ngunit sa kabila ng mga kaakit-akit na aspeto ng lungsod na ito, ang panganib na dulot ng mga underground oil fields at mga aksidente sa mga oil wells ay nagbigay ng banta sa kaligtasan ng lungsod. Ang kasalukuyang sunog na nangyayari sa Los Angeles ay maaaring maging isang malupit na paalala sa mga panganib na nakatago sa underworld. Ang ugnayan ng underground world at ang mga natural na yaman na naroroon ay hindi lamang nagsisilbing simbolo ng isang nakaraan, kundi pati na rin ng isang hinaharap na puno ng hamon sa pag-aalaga sa kalikasan at ang ating mga ligtas na pamumuhay. Sa kabila ng mga pagsubok at sakuna, tayo'y patuloy na nagpapasalamat sa Diyos para sa mga buhay na nailigtas at taimtim na nananalangin para sa mga nasawi at nasalanta. Naway patuloy na magbigay liwanag ang Diyos sa ating mga landas at hindi natin malimutan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pananampalataya at malasakit sa isa't isa.